Tayo po dadako para sa ambagan sa mga banal. Ako muli babasa na ng talata sa 1 Corinthians chapter 16 verses 1 to 2. Ngayon, tungkol sa ambagan sa mga banal, ay gawin din naman ninyo gaya ng inuutos ko sa mga iglesia ng Galacia. Tuwing unang araw ng isang linggo, ang bawat isa sa inyo ay magbukod na magsimpanya ayon sa kanyang giniginhawa upang huwag nang gumawa ng mga ambagan sa pagpariyan ko. Awitin po natin ang Count Your Blessings. When upon life billows you are tempest tossed. Ready? Sing.
When upon life's billows you are tempest tossed, when you are discouraged, thinking all is lost, count your many blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord hath done. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God hath done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God hath done. Are you ever burdened with a load of care? Does the cross seem heavy you are called to bear? Count your many blessings, every doubt will fly, and you will be singing as the days go by. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God hath done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God hath done.
Tayo po'y muling lumuhod at manalangin. O Diyos Ama na dakila sa lahat, kami, Panginoon, ay narito. Lubos na nagpapasalamat sa lahat po ng pagpapala at biyaya na pinagkaloob niyo po sa amin. Higit sa lahat, Panginoon, nagpapasalamat po kami sa buhay at kalakasan na pinagkaloob po namin sa mga oras na ito.
Dalangin namin, Panginoon, ang mga salapi na aming pinagkalooban. Naway magamit ito sa pagpapalaganap ng iyong salita, gayon din sa pagpapaunlad ng bahay sambahan, Panginoon. Dinadalangin din namin na makatulong itong mga salapi sa ilang kapatid po namin na kailangan pang pinansyal. Dinadalangin namin, Panginoon, na Ikaw po ang mag-ingat sa amin at maggabay sa aming mga trabaho at negosyo. Ikaw, Panginoon, ang mag-provide sa aming pangangailangan pang pisikal na pangangatawan. Muli kami po nagpapasalamat sa lahat at sa mga bagay, Panginoon, hindi po masambit ng aming mga labi, ay patuloy po namin pinapasalamat at hinihiling sa ngalan po ng iyong anak, si Kristo Jesus, na tagapagligtas, ngayon at magpakailanman. Amen.
Amen. Pasensya na po kung yun, may naiwan na dalawa, no, yung mali kanina kasi nga nagluloko yung laptop. Akala ko tapos na yun. Kaya palit-palit pala, bigla-bigla kasi parang na-virus yata yun. So, salamat sa Panginoon at muli ay nagawa natin ang tungkulin ng pagsamba sa araw na ito. Nawa ang bawat isa sa atin ay patuloy na mag-ingat sa mainit na panahon. Babalita ko na rin po, nabawasan tayo sa iglesia, namatay yung tito ko, asawa ni tita, sa stroke. Siguro, baka may kinalaman po talaga itong init na to. Ano po? Kaya naiisip ko rin, sakto rin siguro, tatapos tayo ng maaga. Kaysa natataka tayo dun sa alas 11, alas 12. Ako'y nahihirapan din eh. So, sikapin natin na makarating tayo dito ng 9 para matatapos tayo ng 10 sa isang oras na yun. Okay na siguro yun dahil ito lang namang Mayo iiwasan natin eh. Halos aabot daw ng 52 ba ang heat index. So, mag-iingat po tayo lagi at magdadasal, hilingin natin sa Panginoon ng kapayapaan ng ating mga puso't isipan at anuman yung ating mga gawain, sangguni natin sa Diyos. Ano po? Maraming salamat po sa umagang ito. May babalita po ba kayo? O may tanong po pala? May tanong po sa ating paksa. Sige po kay Brother Limon.
Mga kapatid, ako ay mayroong isi-share sa inyo. Ano? Sandali lang ito. Ang bawat isa sa atin ay mga trabaho, di ba? Kaya tayo nagtatrabaho para tayo mabuhay. Ngayon, habang tayo nagtatrabaho, mga kapatid, ay maghulog tayo sa SS. Dahil pagdating ng 60, meron tayong pensyon. Kasi Pag-ibig, SS at saka GSIS. Yan po ang bibigay ng pensyon sa ating mga hanap buhay. Kasi 10 taon lang kayo maghuhulog, okay na. Hintayin na lang niyo ang 60. Magkakaroon tayo ng pensyon. Kaysa wala. Huwag kayong maghuhulog sa bangko. Dahil sa bangko, mayroon ako nakausap. 10,000 ang kanyang nihulog. 10 taon niyang hinintay. Pagdating ng 10 taon, wala na yung kanyang 10,000. Kaya dapat sana, tinime deposit mo.
Kasi kontrata yon ng o gusto mo yung 3 years, 5 years, para hindi mawala ang pera. Kasi kinakain nila pagka ganyan lang na hindi mo hinuhulugan sa bangko. Ang bangko po'y walang tubo, kundi 1% o 2%. Yun po lang masishare ko sa inyo mga kapatid. Kaya tayo maghahanap buhay. Katulad ko, pagdating na 60, may pensyon na ako. 65, may 5,000 ako. Hindi, mayroon akong nakukuhang galing sa gobyerno. Ganyan din po kayo mga kapatid. Yan po isishare ko lang sa inyo. Maraming po salamat sa inyo lahat.
Maraming salamat po kay Brother Raymond. Muli tayo ay dumako sa huling bahagi ng papuri sa Diyos. Umawit tayo ng sabay-sabay. Tingnan natin sa po, Sister Daisy po.
Gusto ko lang i-clear kung saan yung portion ng pagbabalita sa
Kayo po,
pagkatapos ba ng pananamba kasi baka magulo.
pagkatapos na lang daw po.
Tapusin niyo na.
Opo. Dito po sa, ay, sasabihin ko sana yung page. Ano nga pala to?
Pakisabi na lang po na huwag na.
Yung officer po ba?
Hindi, lahat.
Lahat. Sige po, sige. Meron daw po tayong konting pag-uusapan pagkatapos po nito. Huwag daw po munang umuwi lahat. Ano po? So, tapusin muna natin itong ating gawain at bago tayo mag-usap po. Nearer My God to Thee. Pilingan natin si Brother Jason sa closing prayer po. Ano? Nearer My God to Thee.